At ayun nga po mga kahito, uh, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay oras po ay nine P M ng gabi. Ay, andito po tayo ngayon sa Pampanga dahil po kukuha po tayo ng fingerlings na ating i-deliver sa Pangasinan. Kasi po uh, naubusan po tayo ng uh, mga sukat na gusto po ng mga bumibili. Ang meron po kasi sa atin ngayon ay three to four inches lang. Yun lang po yung available. Pero ang gusto po ng mga bumibili ngayon, kasi meron pong nag-order po sa atin na fifteen thousand na six to seven inches. Kaya dito po tayo nag-direct po dito sa pinaka-boss po natin. Ayan. Ito po ay papakita lang po natin yung mga isang buwan po nilang inaalagaan. Ito po ay isang buwan pa lamang kung saan uh, pinapakain po ito ng feeds. Ayan, kung nakikita nyo naman po, napakaganda ng kanilang alaga. Alagang um, nagpapakain din po sila dito ng mga karne, yung mga chicken mortality, tapos yung mga isda na maliliit katulad ng tilapia, tapos meron din pong halong feeds. At syempre po hindi po mawawala yung probiotics. Yan. Kung andito lang po kayo, mapapansin nyo at maamoy nyo na walang uh, lansa yung kanilang alagang hito. Uh, partida pa po yan, earth pan pa po yan. Tapos hindi po naalis yung mga buto ng manok sa earth pan na yan, pero yung amoy niya ay wala po talaga. Sa tulong po yan ng probiotics. Kaya kung napapansin nyo yung mga alaga po nila, napakaganda po ng sukat, napakaganda ng laki po nila, at talagang napakadaming nabuhay. Kung napapansin nyo naman sa video, ganyan po sila kalakas kumain. Hindi po natin na i-video yung nagpakain po sila ng uh, napakadaming isda kasi po uh, kakarating lang po natin ngayon. Uh, late na rin po na nakadating tayo, kaya nagpakain po ulit sila ng feeds para po ipakita lang po yung alaga po nila. So alamang guys, maraming salamat sa panonood.